Paano ka napunta dito? May iba ka pa ba mga kasama?
Ako lang.
Eh di kilala mo si Tita Grace, no?
Oo, si 11, 1, 28, 5, 22, 9, 12, 5. Parehas kami ng planeta.
Sandali, huwag mo ako gayahin. Si Tita Grace, ginaya niya yung mami ko. Ikaw, sino naman yung ginagaya mo?
Yung kaibigan ni Gwen, yung nasa book mo.
Sabi ko na eh. Oo nga, no? Ikaw nga yun. Ikaw si Tonyo. Yung bata dun sa libro ko, di ba? Siya yung kinopya mo.
Gusto ko maranasan lahat ng naranasan ni Grace dito, sa planeta ninyo. Gusto ko maging masaya.
<laughs> Teka, sandali, ano ba? Pagod na ako eh.
Oh, saan lakad mo?
Dadaan lang po ako sa farm. Nay, may extra po ba kayo dyan? May kailangan lang po akong bilhin.
Aris, huwag na tayo maglokohan. Saan ba talaga punta mo? Bakit kailangan mo ng pera?
Nay, dadaan lang po ako sa bayan para bumili ng pagkain para kay Ma'am Venus. Nay, ginagawa ko po ito para kay Hailey. Mahal ko siya.
Alam ko. Sa totoo lang, anak, gusto ko rin naman si Hailey para sa'yo eh. Pero para sa ikatatahimik nating lahat, iwasan mo na si Hailey.
Bakit, Nay? Dahil mahirap lang tayo?
Aris, makinig ka nga sa akin. Sa pelikula lamang nangyayari mga yan. Na ang mga mayayaman ay nakakatuluyan ang mga mahihirap na katulad natin. Alam mo kung bakit? Kasi, fantasy lang yon. Hindi yun totoo. Walang ganon. Bihira.
Doon kami ni Hailey sa bihira.
Anak, hindi ka ba nakikinig? Ikaw dapat ang mas nakakaintindi sa mga ganitong sitwasyon. Anak, Anak, alam mo kung anong pinagdaanan ng isang mahirap na katulad ko sa pamilya ng tatay mo. Ayokong mangyari sa'yo yon. Ayokong matulad ka sa akin.
Gusto ko rin ma-in love. Paano ba yun?
Alam mo, matagal na proseso pa yun. Tsaka tignan mo, masyado ka pang bata para ma-in love, no?
Gusto ko magka-best friend. Pwede bang ikaw na lang din?
Oo naman. Pero teka, paano mo nalaman lahat yun?
Di ako sumama sa mga kasama namin pauwi ng NC8. Dahil gusto ko malaman ang buhay ni 11, 1, 28, 5, 22, 9, 12, 5. Bilang tao. At kung bakit gusto niya pa magtagal ng ilang araw dito. Ngayon naiintindihan ko na.
Doy, andyan na yung daddy mo, pati si Tita Grace mo. Pumasok ka na.
Opo, Yaya, ito na po! Halika na. Kailangan malaman Tita Grace na nandito ka. Ba't di ako makagalaw? Anong ginagawa mo sa akin?